Yun mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Sa ngayon wala na mimingwit dahil sa malabo yung tubig. Tubig ilog mga kamatik. At may naghuhukay sa gitna ng tubig ilog mga kamatik para lumalim at maiwasan bumaha pagkabagyo mga kamatik. Ayan mga kamatik, pinalalalim yung ilog para hindi bumaha sa bahay mga kamatik, maiwasan yung baha mga kamatik pagka may bagyo. Kaya sa ngayon mga kamatik, kasi wala na mimingwit, kadahilanan, wala nang kumakagat. Ayan mga kamatik, wala nang kumakagat na isda. At pangit ang ilog ngayon, kulay, kulay brown. Kaya wala masyado isda yan, malabo.
Yan. Sa ngayon mga kamatik, medyo madilim. Mukhang babagsak na naman ng ulan mga kamatik. Kaya kailangan na umuwi para maiwasan mabasa ng ulan mga kamatik. Ayan, umaambon na. Puputulin ko na mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat.